Isipin mo, isang ordinaryong araw lang sa tabing dagat. Abala ang mga mangingisda sa paghahagis at pag-aayos ng kanilang mga lambat. Kabilang sa kanila si Simon Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Simpleng mga tao, simpleng buhay. Pero ang araw na yon, hindi magiging ordinaryo. Dumaan si Jesus at sa isang tingin tinawag niya sila. "Halikayo, sumunod kayo sa akin," sabi niya. Hindi sila tinawag dahil sa yaman o posisyon. Tinawag sila bilang sila, mga mangingisdang may simpleng pananampalataya. Ito ang patunay na ang mensahe ni Jesus ay para sa lahat, anuman ang estado mo sa buhay. At ang tugon nila agad-agad, walang tanong-tanong. Binitawan nila ang kanilang mga lambat, ang kanilang kabuhayan at sumunod sila kay Jesus. Isipin mo yung tapang at tiwala na kailangan para gawin yon. Ipinakita nila ang uri ng pagsunod na may buong pusong pagtitiwala, at dito nagbago ang lahat. Mula sa pagiging mangingisda ng isda, binigyan sila ni Jesus ng bagong misyon. "Gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao." Ang kanilang layunin ay hindi na lang para punuin ang lambat, kundi para akayin ang mga kaluluwa patungo sa pananampalataya at sa pag-asa. Isang paalala na minsan ang pinakamalaking pagbabago sa buhay natin ay nagsisimula sa isang simpleng oo, sa isang tawag na hindi inaasahan.